Um, will you be formally endorsing Senator Imee Marcos in the elections?
Um, Ah, wala kaming napag-usapan, ma'am, about uh, endorsement uh, ni Senator Imee Marcos. But um, let me just express my gratitude uh, to Senator Imee Marcos for opening the Senate investigation, no? Ah, para siguro hindi na maulit at ah, para napapag-usapan siya sa loob ng ating pamahalaan at ah, para mailagay officially, no, yung mga posisyon ng iba't ibang ah, tao, iba't ibang sektor. Kasama din din yung ah, posisyon ko as a Vice President at yung ah, document na galing sa Office of the President na pirmado ng ating Pangulo.